So, may nag-comment sa atin, sabi ni Sir Israel, sabi niya, kapartido mo si Diwata at Rosmar, magsama-sama kayo sa R Mansion, doon kayo manggulo, wag na sa gobyerno. Ito lang masasabi ko sa iyo, sir, no? Sa pagkakakandidato bilang sa mga gustong magkaroon ng posisyon sa gobyerno, maging senador ka man, party list, konsehal, or ano man yung gusto mong maging posisyon sa gobyerno. So, hindi mo sila kailangan dapat husgahan. Bakit? Kasi itong mga taong ito, kung gusto talaga nila na tumakbo sa mga posisyon na napipili nila, so wag natin silang husgahan kung ano bang hangarin nila sa gobyerno. Kung sila man ay manalo o matalo, at least sila nagporsige, may pangarap, may nais na gawin para sa ating mga kababayan nating naghihirap. Yung sinasabi niya, sir, na kapartido mo si Diwata at si Rosmar, sir, yung mga taong tinutukoy natin dito, yung mga taong yan ay marami nang natulungan. Oo. Sabihin na natin na parang dinidiscriminate mo yung mga posisyon na gusto nilang pagtuunan na pasukin ang government, politics. So bakit hindi natin silang hayaan? Manalo man silang matalo, wala ka nang pakialam doon. Kasi hangarin nila yon na makatulong sa mga mamamayan natin, sa mga kababayan natin mahirap. Sila kasi yung mga taong tumutulong. Ang tanong natin, sir, ikaw ba? Wala ka bang hangad na may magampanan sa gobyerno kung ikaw ay tumakbo din bilang isang senador, kongreso, gobyerno, konsehal, barangay, or party list? Wala ka bang pangarap sa ating bansa? Kung sila nga may pangarap na may gagawing advokasya na pwede nilang gawin dito sa ating bansa, bakit di na lang natin sila hayaan? Hayaan na lang natin yung mga taong ito kung sila ay may plano na tumakbo or talaga napipisil nila itong pasukin itong politics. Sabihin na natin, oo, hindi natin sila kilala, ano ba may ambag natin o ano ba may ambag nila sa gobyerno o sa bansang Pilipinas. Bakit hindi muna natin subukan kung ano bang kaya nilang maitulong sa ating mamamayan? Ang daming naghihirap sa bansa natin. Hindi naman porket na parang ginagawa niyong katatawanan yung pagtakbo nila. Huwag niyo naman sanang i-discourage yung mga taong gustong tumakbo. Diba? Hayaan niyo na lang muna itong mga taong ito na sinasabi niyo na pati ako dinadamay niyo. Sir, hindi pa nga po ako kumakandidato. Gumawa lang naman po ako ng video dahil may nag-comment lang. Dahil ako, laking hirap din ako. Dahil sa buong buhay natin, wala pa ako nakikita na kung sino ba yung Mabubuwag o magbubuwag ng pagbaba ng bilihin dahil sobrang taas ng bilihin, pagtaas ng sahod, wala pa kasi sobrang baba ng sahod. Kung tutuusin, sir, yung sinasabi kong panukala, yung kung ako man ay tatakbo bilang senador ng ating bansang Pilipinas, maaari nating pagsama-samahan o magkaisa tayo. Ikaw, bilang kaisa at namumuhay sa bansang Pilipinas, pwede tayo magtulungan para yung 2,000 na sahod na 6 na oras sa isang kumpanya, napakalaking tulong na nun. Di ba? Huwag mo naman sana ako idamay muna sa dalawang yan. Kasi yung dalawang yan na tinutukoy mo, may natulungan na yung mga yan. Di ba? Huwag naman sana natin silang pagtawanan. At sana subukan na muna natin kung ano ba kaya nilang iambag. Saka tayo magpuna kung may nagawa ba sila or wala. Saka mo sila i-discriminate or laitin kung wala silang nagawa, kung sila ay manalo sa posisyon na gusto nila na pasukin ng politics. At isa pa, hindi naman natin kailangan na i-discriminate yung mga kapwa natin na gusto talagang tumulong sa mga kapwa natin mamamayang Pilipino. Ang nais lang naman natin ay pagbabago. Ang nais lang naman natin ay magtulungan at magkaisa. Hindi kailangan maghilahan pababa. Ha, sir? Salamat. Ingat. Bye.